Sa probinsya, pinapasan ng tubig. Oo. O nilalagay sa balikat. Dito sa Saudi, ganito na lang, oh, nakakariyat siya. Dito ang pag ganito ang pagigib sa Saudi. Mega mega shout out sa ating mga viewers dyan. Ganito ang buhay natin sa Saudi. Instead naman papasanin ko tong papasanin ko tong ano na to, yung tubig na to. Eh mayroon namang carrier na gagamitin, oh. Ayan. Ah, di ba? So marami pang marami pang sasakyan. Hintayin na natin mata pa, ano, tatawid tayo doon, oh. Ayan. Doon tayo tatawid. Doon tayo tatawid, oh. Diyan. Nagsa- rumaragasa pa yung mga ano, mga sasakyan. So ito yung dala natin. Oh. Tubig. Tubig na ating inumin at pang pang tubig sa kanin din at sa sa ulam. So mega mega shout out sa ating mga taga-subaybay dyan, ha. Don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel, Marawit Vlog, at your service. Tawid na tayo. <laughs> Ayan, natawid na tayo. <laughs> Tawid na. Oo. Yan. Ah, bakada. Kay hirap naman ang buhay. Ay, hindi pa wala pipiliin kay hirap ng buhay. Sabihin natin, pinagpalang buhay. So, mega mega shoutout sa, sa inyo lahat. Dalawang highway, dalawa, ay dalawa yung ano natin, ah, lalagpasan natin o tatawirin natin. Kanina, doon sa malapit sa salon, doon yun, oh. Ayan. Eto, doon tayo, doon tayo dumaan. Ah, dyan ako dumaan, dyan ako dumaan. At ito naman na ako, papunta na ako ng bahay. So, hintay-hintay ulit natin na maano yung ano, sasakyan. Ah, ito na, siguro. <laughs> At dyan ako papunta, oh, pauwi na ako ng bahay. So, gano'n, mga mula sa salon hanggang sa bahay, ang paglalakad ay nasa ten minutes siguro. So nga, nakalagpas na tayo sa highway. Ito naman, ah, kalsada naman to, kaya lang eh, kumbaga, anong tawag dito? Kalye na lang to, kalye. Oh, kalye.
Pa, so pauwi na nga ako ng bahay. Nakalagpas na tayo sa dalawang highway. Uh, nagrumaragas ang mga sasakyan. So sabi ko nga po, after fifty, after ten minutes o thirteen, ano ito? Mga fifteen minutes o ganun. thirteen. Kung mabilis ang mabilis ang lakad, pwedeng ten minutes, eh may bit-bit po tayo ng ano eh. May bit-bit po tayong galon eh na ating iinumin. So mega mega shout out sa ating lahat dyan. Don't forget to subscribe and like and subscribe my YouTube channel ha. At pakishare na rin po. So God bless us.